Kumusta mga kasaliksik? Ang ating planeta ay pinamamahayan ng napakaraming populasyon ng mga tao na naging daan sa pagkabuo ng mga syudad na ating tinitirhan at pinanunuluyan. Pero maniniwala ka ba kung ang ilan sa mga ito ay sobrang kakaiba at bukod tangi kaysa sa iba? Kaya mula sa syudad na pinag-aagawan ng mga babae ang mga kalalakihan hanggang sa syudad na libre lang manuluyan pero konti lang ang pumupunta. Bakit kaya? Ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang syudad sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Dongguan. Sa syudad ng Dongguan sa bansang China ay matatagpuan natin ang tila ba isang ordinaryong syudad na maniwala ka man o sa hindi ay mayroong kakaibang kaugalian kung saan ang mga kababaihan dito ay naglalaban at pinagpepiestahan at nakikipagkompetensya sa isa't isa upang makahanap ng lalaki na kanilang papakasalan. Ang ganitong kakaibang kinikilos ng mga residente ng syudad ay dahil sa one-child policy ng bansa noon na naging dahilan para mawalan ng balanse ang populasyon patungkol sa kasarian na maniwala ka man o sa hindi ay naging daan para madaming mga lalaki ang magkaroon ng dalawa o higit pa ngang mga nobya na hindi nila tinatago o sinesekreto na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kababa ang populasyon ng mga kalalakihan sa syudad na ito kumpara sa mga kababaihan. Number 9, Chefchaouen. Kung nanaisin mong bisitahin ang syudad ng Chefchaouen sa bansang Morocco, ay mainam na hindi ka magsuot ng kahit na anong damit na mayroong kulay na asul sa kadahilanang ang buong lugar ay pininturahan ng kulay bughaw mula sa gusali hanggang sa mga daanan na talaga namang matingkad sa paningin ng kahit na sinong bibisita dito. Ayon sa mga residente ng lugar, ay kinulayan ng asul ang kanilang syudad upang marepresenta nito ang kulay ng Mediterranean Sea na kilala sa pagkakaroon nito ng maaliwalas at malinaw na bugaw na tubig. Kahit na madaming mga nakamamanghang gusali at monumento ang nakatayo sa syudad ng Chefchaouen, ay hindi maitatangging ang karamihan sa mga turistang bumibisita sa lugar ay dahil sa kakaiba at agaw pansin nilang syudad sa kulay asul. Number 8, Neft Daşları. Sigurado ako na kung makikita mo ang munisipalidad ng Neft Daşları sa bansang Azerbaijan ay hindi ka na magtataka kung bakit isa na lamang ito sa pinakakakaibang syudad sa ating daigdig. Dulot ng munisipalidad ay matatagpuan sa ibabaw ng karagatan na noong una ay nagsisilbing daanan o pagkukuhanan lamang ng langis kung saan sa paglipas ng taon ay mas lumago ang lugar hanggang sa maging ito na ang taguriang pinakaunang oil platform sa dagat sa buong mundo. Sa paglipas ng mga taon ay mas dumadami ang populasyon ng syudad ng Neft Daşları kung saan sa kasalukuyan ay mayroon na itong libo-libong mga residente na hindi lamang nagtatrabaho sa minahan ng langis kundi pati na rin bilang panadero, nurse, construction worker at iba pang mga trabahador na matatagpuan sa ibang mga syudad. Number 7, Coober Pedy. Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang tumataas ng temperatura ng ating planeta, kung kaya't sadyang madami ng mga paraan ang ginagawa upang masolusyonan ang problema na ito, kung saan ang isa sa pinakakakaiba at nakakagulat na estilo sa pag-iwas sa init mula sa sinag ng araw ay ang ginawa ng mga residente sa nayon ng Coober Pedy sa bansang Australia, kung saan napagdesisyonan nila na manirahan na lamang sa ilalim ng lupa na hindi lamang pumrotekta sa kanila mula sa init ng panahon, kundi nagbigay din sa kanila ng madaming pagkakakitaan. Dulot ng lugar ay kilala din sa pagiging pinakamalaking minahan ng opal sa buong mundo. Nakasabay ng malawak na minahan ng bakal at langis ay talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kalaki ang benepisyo na nakuha ng mga residente simula nang manirahan sila sa ilalim ng lupa. Number 6, Chess City. Ang isa sa pinakasikat na sports sa buong mundo ay ang larong chess. Pero alam mo ba na mayroong syudad na tila ba ginawa para lamang sa laro na ito? Ang Chess City sa bansang Russia ay pinagawa taong 1998 kung saan talaga namang dedikado ang mga opisyalis dito na sanayin at hasain ang kanilang mga residente sa paglalaro ng chess, kung saan mula pagkabata hanggang sila ay tumanda ay makikita ang galing nila sa paglalaro nito. Kung lilibutin mo din ang buong lugar ay makakakita ka ng mga gusali, eskulptura, museo at mga likhang sining na nakabase sa larong chess na talaga namang nagpapakita kung gaano kahilig sa larong chess ang nagplano at nagpagawa sa kakaiba at hindi kapani-paniwalang syudad na ito. Number 5, Battleship Island. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isla sa bansang Japan na may itsura na tila ba isang barkong pandigma? Ito ay ang Battleship Island na noon ay tinitirhan ng maraming mga residente dahil sa minahan sa ilalim nito na pinagkukunan ng madaming porsyento ng uling na umiikot sa bansa. Ngunit taong 1974 ay naubos na ng tuluyan ang kahit na anong uling sa minahan na naging dahilan para abandonahin ito ng mga tao, kung kaya't madaming mga gusali at infrastruktura ang naiwan na lamang dito. Kamakailan lamang ay biglang mas dumami ang mga turistang nagnanais na bumisita sa lugar dahil sa angkin nitong ganda, kung saan ang mga inabandonang mga gusali ay pinamamahayan na ng kalikasan na hindi maitatangging mas nakakadagdag lamang sa ganda at pagiging misteryoso ng lugar. Number 4, Najaf.
Ang isa sa pinakakakaiba at hindi magugustuhing tirhang syudad sa buong mundo ay ang syudad ng Najaf sa bansang Iraq. Dulot na sa lugar din na ito, matatagpuan ang Wadi Al-Salam Cemetery na kilala sa pagiging pinakamalaking sementeryo sa buong mundo, kung saan maniwala ka man o sa hindi, ay magkahalo ang mga puntod ng mga patay sa mga tirahan ng mga nabubuhay na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kasikip at limitado ang espasyo ng lugar. Ang Wadi Al-Salam Cemetery ay sinasabing naglalaman ng humigit kumulang 6 na milyong mga bangkay na dagdag pa sa populasyon ng syudad na umaabot sa 1 milyon ay talaga namang makikita kung gaano na lamang kadami ang mga katawan ng tao, parehong patay at nabubuhay ang madidiskubre sa lugar. Number 3. Noiva do Cordeiro. Hindi lamang sa bansang China tayo makakatagpo ng lugar na makikitaan ng mas mataas na populasyon ng isang kasarian kaysa sa kabila, dahil pati na rin sa isang maliit na nayon na ito sa bansang Brazil ay sadyang kinukulang ang bilang ng mga kalalakihan kumpara sa mga kababaihan. At ito ay ang Noiva do Cordeiro, kung saan ang mga kababaihan daw ay kadalasang unang nagkakaroon ng nobyo pagtungtong nila sa edad na halos 30, kung kaya't karamihan sa mga ito ang tumatandang dalaga. Ayon sa investigasyon din ng mga otoridad ay kadalasang mga magkakamag-anak lamang ang mga lalaki sa mga babae, kaya't minsan lang kung magkaroon ng mga batang magkarelasyon sa loob ng nayon. Number 2. Setenil de las Bodegas. Hindi na bago sa ating kaalaman na may mga ilang syudad sa ating planeta na binubuo sa ilalim ng lupa. Pero alam mo ba na posible din tayong manirahan sa ilalim ng talampas? Ganito ang ginawa ng mga residente sa nayon ng Setenil de las Bodegas sa bansang Espanya, kung saan ang mga bahay ay binuo mula sa mga bato na gumagawa sa pader ng kailaliman ng talampas na naging tirahan ng mga tao. Kakaiba at hindi man kapani-paniwala ang ganitong klaseng lugar bilang matutuluyan para sa marami sa atin, ay hindi ito naging hadlang para sa mga residente ng lugar upang maipakita ang kanilang angking talento o kasanayan, kung saan madaming mga establishmento dito ang gumagawa ng mga masasarap na pagkain mula sa mga gawa sa karne hanggang sa mga dessert na talaga namang dinadayo ng mga turista taon-taon. Ang masasarap na pagkain kasama ng kakaibang itsura ng tirahan at napakagandang tanawin sa lugar ay talaga namang dinadayo ng madaming mga tao taon-taon na nakatutulong sa paglago ng ekonomiya nito. Number 1. Slab City.
Kung nanaisin mong malayo sa sibilisasyon, ay sigurado akong gugustuhin mong bumisita sa syudad na ito sa California sa bansang Amerika na kung tawagin ay Slab City, kung saan napupuno ang lugar ng mga gusali, establishmento at mga eskultura at likhang sining na gawa sa mga slabs na naiwan mula sa pagpapasira ng mga training camp noong pangalawang digmaang pandaigdig. Libre lamang ang pagtira sa syudad ng Slab City, kung kaya't madaming mga taong pinipiling manirahan dito. Ngunit sa pagsapit ng panahon ng tag-init ay labis na kumukonti ang kanilang populasyon dahil sa sobrang taas ng temperatura ng lugar. Ngunit agad naman itong dumadami matapos dumating ang panahon ng taglamig. Ang kadalasang naninirahan daw sa lugar na ito ay mga pinalaya sa kanilang lugar, mga artist at mga wala nang matutuluyan, kung saan ang pinakakaraniwang paraan para makakuha ng pera ang mga residente dito ay mula sa mga donasyon o bayad na ibinibigay sa kanila ng mga turistang bumibisita sa lugar. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na lugar sa ating daigdig, kung saan ang iba pa sa mga ito ay mga syudad na ating tinitiran at pinanunuluyan na hindi maitatangging nagiging dahilan para magkaroon ng kaibahan ang kaugalian at paniniwala ng mga residenteng naninirahan dito. Kaya para sa'yo, alin sa mga syudad na ito ang pinakakakaiba para sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.